Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.
Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Welcome po sa ating programang Reflection sa FEBC Radio TV. Salamat sa inyong walang sawang pagsama sa akin at pagsuporta sa ating programa. At salamat po sa inyong lagi ng pagpaparamdam ng inyong presensya sa ating pong mga Facebook page. Ako po si Ruth Larama Dizon. Samahan niyo po ako sa loob ng 30 minuto sa ating pagbubulay-bulay sa sinasabi ng Psalms 84 verse 5. What joy for those whose strength comes from the Lord, who have set their minds on a pilgrimage to Jerusalem. Psalms 84, verse 5. Psalms 84, verse 5 says, What joy for those whose strength comes from the Lord, who have set their minds on a pilgrimage to Jerusalem. Mga kapatid, saan po ba tayo kumukuha ng lakas? If you're a health buff, kayo po siguro ay maingat kumain, nag-exercise, at mahilig uminom ng mga vitamins na tamang-tama naman po para ating ma-maintain ang ating kalusugan. Maybe some of you are really big on strengthening the mind, and so you are into reading a lot of books that feed your mind. You're into developing yourself, so you are really investing in a way that would truly benefit yourself, in a way that's strengthening, no? But how are you strengthening yourself? Sabi po sa ating verse ay napakaganda po ng ating binasa, to find our strength in God, because in this journey, in this life, hindi po posible na tayo ay tatakbo 24/7 for the whole duration of our life at hindi tayo mapapagod. At ang ating pong pagsunod sa ating Panginoon ay hindi isang one-time decision lamang. It is a journey. It is a marathon. We are here to be with the Lord and serve the Lord for the rest of our lives. And it is a lifelong pilgrimage. It is a day-by-day walk of trust, of commitment, of a choice to follow Him minute by minute. Kaya po itong Psalm 84 ay isang napakagandang picture of a traveler na ang kanyang puso po ay nakafocus sa pagpunta, pagtungo sa dwelling place ng ating Panginoon. And they are blessed, hindi dahil madali lang ang kanilang biyahe, Ngunit dahil sa ang kanilang kalakasan ay nagmumula sa ating Panginoon. Alam po ng Panginoon na sa buhay na ito tayo ay mapapagod. Kaya sabi niya, "Cast all your cares upon me because I care for you." And if our strength comes from ourselves, we truly wouldn't make it very far. Hindi po malayo ang ating mararating kung ang ating lakas ay nanggagaling sa ating sarili lamang. Marami pong challenges ang ating buhay. Nandyan na tayo ay minsan masayang-masaya. Ilang sandali lamang ay meron tayong hindi magandang balita na matatanggap. Meron tayong mga hindi inaasahan. Maraming hindi inaasahan sa ating buhay. At kung tayo ay magdidepende lamang sa ating lakas, sa ating enerhiya, tayo po ay lubusang mapapagod at tunay na mawawala ng lakas ng loob. Ngunit kung ang ating kalakasan ay matatagpuan sa Panginoon, ang ating pong journey ay magbabago. Hindi po dahil ito ay dadali, ngunit ito po ay dahil hindi na tayo nag-iisa sa ating paglalakbay. Kasama natin ang ating Panginoon. He is God Emmanuel. He is with us and He will never leave us nor forsake us. We are also empowered by His Holy Spirit. We are supported by His promises. We have a clear destination. And the blessing is not just at the end, but also along the way, we can experience God's presence, God's blessing. And sabi nga po dito ang heart set on a pilgrimage, ano po ba yung ibig sabihin na yon? It is a heart that knows that this world is not our home. Alam natin na itong buhay na ito, tayo'y dumadaan lamang at hindi ito ang ating permanenteng tahanan. Tayo po ay umuusad towards something greater and towards someone greater. Alam niyo po, nitong mga nakaraang araw ay nakaka-receive ako ng mga balita na mahirap para sa ibang tao sapagkat sila ay namatayan ng mga mahal sa buhay at hindi po madali iyan, di po ba? If you find yourself in that situation of grief, of loneliness, of discouragement, know that you are not alone. His strength will keep us walking in the journey. We are supported by God's promises. And your strength is not something that we have to muster up or rely on. Because our strength, kapag tayo po'y nanghihina na, and we come to the Lord and admit that, Lord, I cannot walk anymore. I cannot do this anymore. Napapagod po ako. Wala na akong lakas, Panginoon, to continue.
That's when God shows up and strengthens us with His power, with His love, with His faithfulness that He freely gives. So my friend, let's lean on to God. Let's set our heart on the journey, because one thing is sure, God will be faithful every step of the way until the very end. Tayo po'y manalangin. Panginoon, maraming marami pong salamat sa inyong mga pangako. Salamat po dahil nakikita niyo ang aming sitwasyon. Alam ninyo, Panginoon, na kami napapagod, napakabigat ng aming dinadala, Lord, at kami po ay hindi namin to kinakaya sa aming sariling lakas. Kaya po kami, Panginoon, ay tumatawag sa inyo, nananaghoy, humihingi ng tulong, humihingi ng saklolo. Hindi po namin kaya ang aming mga pinagdadaanan. Kaya Panginoon, salamat dahil Ikaw ang aming kalakasan. Salamat dahil sinabi mo na Ikaw ang magbibigay ng lakas sa aming mga nabibigatan. Set our hearts firmly on You, O Lord, and the journey that You have called us to. When we get tired, lift us up. When we feel lost, guide us, O God. Help us to trust that You are leading us safely home. In Jesus' name we pray. Amen. Maraming marami pong salamat sa inyong pagsama sa akin dito sa programang Reflections sa FEBC Radio TV. Ako po ang inyong kaagapay, si Ruth Larama Dizon. Nagpapaalala po sa atin na sa atin pong paglalakbay sa mundong ito, tayo po'y tunay na mapapagod. Ngunit salamat na lamang sa kalakasan na binibigay ng ating Panginoon na laging magnanatiling tapat at tunay na nagmamahal sa atin. Hanggang sa muli po, mga kaagapay, pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon.
Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.